Hello guys! Welcome to Magninong Mama Kulit.
<laughs>
Ngayon, pupunta kami sa Japan. Wait lang kayo. In 3, 2, 1.
Go. So, nandito na kami.
Ay guys, nakalimutan ko guys. Japan surplus pala.
So, nandito na kami sa Japan Surplus.
Japan surplus!
So, samahan nyo kami at mamimili kami.
Let's go!
3, 2, 1.
Let's go! Ano, bibidyoan kita.
Dali lang. Okay guys, ayan. Marami mapagpipili.
Guys, andito na kami guys.
Ayan.
Nagbabalik kami sa Japan surplus.
Dandahan yung pag-video pa ganun.
So guys, may nakita ko guys.
Maraming mapagpipilian.
Ano mo naman guys?
Pangit naman ang <laughs> video.
Buraot ako.
Ayan, ako mag-video sa'yo. So, ano yan? Dito tayo sa Japan Surplus. Meron mga parador to guys. So, ayan. Oh. So, ito, meron dito, mura lang to. May tig 650. May mga bota.
Ang galing dito.
May pang golf. Ayan. So, may mga parador dito guys. Oh. Oh. Mura lang ito. Tanong natin mamaya kung mga magkano ang price niyan. So, may mga damit dito guys sa baba. Ayan. May upuan. May upuan dito guys. Oh. So, ay, ano. Ayan. Dito lang po yan sa Silang. Sa Silang lang po ito guys.
Nahanap ako guys.
Ayan. May mga parador. Oh.
Go. Hello guys, may mga munyika pala dito.
May mga manika pa guys. So,
Hello guys, parang lambot nila guys.
ayan lang.
Okay. Ito gusto ko siyang bilhin.
So dito guys, merong tara, chill. May maraming pinggan. Ayan.
Guys, andito na tayo mga items sa mga pinggan.
May mga pinggan. O makabasag.
Guys, may babasagin ako guys.
<laughs> Makabasag ka dyan. Wala tayo pambayad.
Guys, may babasagin ako.
Ayan.
Tara dito, sa taas na tayo.
So ito mga baso. Dali naman. Bibidyo pa tayo. O, ayan. May mga plato guys dito.
Ito mga pang football.
Tapos may mga bag. Dandahan na. Makasabit ka dyan ah. So ayun. Dito lang po yan.
So guys, dediretso na kami.
So akyat tayo guys sa second floor. Meron pa siya sa second floor. Sundan natin si Ate Giselle.
Hi! Ngay, papabili ako kay Tito.
Ano papabili mo sa akin?
Secret.
Vlog natin ito ay
Ay, sandali. Dadaan si ate. <laughs> So, dito tayo sa mga laruan.
Itong kaganina ko, oh.
Ayan. Ito yung matings, oh. Yung kay mama mo, oh. So, merong mga matings. Mga laruan. Ito, guys, mga laruan. Ito pa nako. Ito, oh.
Naghahanap ako ng
Ito pa, pwede to, oh. So, yan. Maraming ano. Ay, ito yung sa boxing.
Boxing ba yan?
Oh, yung sinusuntok ko. Yun, oh. Ayan. <laughs> May nagsasalita. So, merong lang. Ay, ano to? Projector.
Dikit na.
Projector to. Nak, pwede to, projector. Ito. Pag manonood tayo ng... So, meron tayong projector dito, guys. Ayan. Selo.
Ang gagawin ko dyan?
Pag nanonood tayo ng ano, pelikula, pwede yun sa malaking ano.
Wow.
So, ayan. Maraming stop toys. Maraming stop toys, guys. Kabundok.
Ito guys, pencil case.
<laughs>
Pencil case.
Pencil case. <laughs> Piskin na. Piskin ano?
Pencil case.
Ano?
May nakita ako guys, oh.
Ano yan?
Pencil case.
Pencil case. Ano? So, ayun, ang dami dito. Mga tambak-tambak, oh. Oh, dito lang po yan <laughs> makikita. Yung mga
Nakita nyo yun guys?
laruan.
May
Ay, ito, oh, ito yung helmet mo. Pwede sa'yo. Medyo matigas to, oh. Oh, may helmet ka na.
Ito na guys, may ABS-CBN na pin na mic.
<laughs> So, ano yung ginagawa mo, Sel?
Naglalaro.
Oh,
Ito ano to?
Meron mga laruan. Mga pambata. So, meron din dito guys ng ano, oh.
Ito.
Merong dumbbell. Paano kaya itong dumbbell na to?
Wait lang guys, bubuhatin ko guys, magaan lang yan.
Ay, mabagsak na anak ko. <laughs> Ano daw? Buhatin mo daw. <laughs> Huwag nang pilitin.
<laughs> Baka mabalik-balikin ko yan.
Tama. Huwag mo nang buhatin anak. Baka mabasag yung ano. Meron ditong mga...
Ito, maganda to. Kung hahanapin mo yung kulay niya.
So marami mga laruan dito guys. Ito. Dragon Balls collection. Ayan. Ng iba't ibang laruan. Ito na ko, lagay ng pera oh.
Ito yung madali.
Tapos dito, yung mga PlayStation. Ito nung PlayStation.
Ito dito, oh.
Gumagana pa kaya to?
Game changer.
Mga PlayStation. Saan?
Ito pang laro-laro.
Ito din yan eh. PlayStation din to guys. Merong tripod. Meron siyang tripod. Yung mga water gun. Yung mga pang tennis. Anak ko pang tennis oh. Ayan.
Kung pwede ito kay Jai Jai eh.
So ano kaya to?
Kay Jai Jai Son.
USB.
ESP?
USB.
Kala ko ESP.
Ay, Nintendo to oh. Ganda to. Ito, pwede itong pambata.
Kay Jai Jai.
Ano to? Comforter? Comforter yata to.
Comforter yan. Ah, nagkakabot.
Ano yan? So marami. Ito na ko may relo. So merong ano to? Adidas.
Hahanap ako ng maganda-ganda.
Ayan, Adidas. Magkano kaya to? Bilhin mo ito, nakuha kami.
Ano man to?
Maraming mga laruan. Ayan. Merong ito nak, merong ano oh. Dati marunong ako nito eh. Ayan. Ano yan?
Ay, nalaglag. Bibilihin ni tito ko.
Ano yan? Ano yan, Chel?
<laughs>
Maraming Lego guys. Oh. Kin, kay Kin Kin, dami na itong Lego na to. So, ayan, maraming Lego. Nako, palawit to oh, sa cellphone oh. Nak, palawit sa cellphone oh.
Bigat yan.
Ha?
Mabigat.
Maraming mga lagayan ito, kagaya nito, lagayan ng ano to. Ito guys, buksan natin. Pwedeng lagayan ng pera, cellphone.
Ito tito, oh, maganda ito eh.
Ayan.
Kaso walang coin.
Eh, buklat mo nga ito nak at i-ano natin kay mama mo. Send natin.
Diba?
Videohan ko dali. O, ayan oh. Malapad oh. Dalawa pa siya oh. Merong rubber matting guys.
Oh.
Oh, ayan. Dalawa pa siya.
Ako. Ito.
Ayan. Daming mga. Ayan, Sel. Ayan. Doon tayo sa kabila.
Naghahanap ako ng iba. Dito ako.
Yung bibili natin, saan mo nilagay?
Ewan ko.
Ayun.
<laughs> Nakalimutan. Sino pagtuloy ko?
Ayan, meron tayong ano to. Blinds. Meron mga blinds dito guys. So ano yan, Sel? Ayan, to go. Okay.
Tita, check ko lang heartbeat mo.
<laughs> Heartbeat.
Kig, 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 kig. <laughs>
Meron din ditong pang-exercise oh.
Ano ba yung exercise na yan?
Yung nagba-vibrate siya, yung pang ano ng bilbil ba? Nakaapak ka dyan.
Yung ganun sa ano.
Mga sapatos dito guys oh. Mga balat to. Mga bago to.
Nagtatapon nga lang eh.
Giselle, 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 ano na ang nakita mo? Ito dapat ang pamalo sa'yo oh.
Aray!
<laughs> Tingnan mo.
Ano kita? Hello.
<laughs> Ano yan? Giselle, Giselle, ano yan?
Pindutin mo isa-isa.
Five fingers? <laughs> May meron pa dito guys.
Paano mo nalalaman na pang massage siya?
Ayan oh, tingnan mo yung paa mo. Nare-relax. Dali, apak mo dito. Sarap oh. Dali, nakakakiliti oh. Ayan, pang massage din yan sa likod. Ganun, ganun mo.
<laughs>
Oh, ha, di ba? Nakikiliti. <laughs>
Ay, try ko sa likod mata.
Ah! <laughs> Giselle, Giselle, anong ginagawa mo?
Magmamassage.
Pang massage ba yan sa paa? Nakakiliti ba?
Yeah. Tito, tito, may relo. Bagay ito sa'yo. Suot mo nga.
Saan? Kalaki naman ito.
Isuot mo, bagay yan sa'yo.
Kalaki naman ito. Oh.
Yan guys, relo ni Tito, ang laki. Yan siya.
Anong oras na? Parang 5:20 ito eh. Ben 10. So, meron din guys pang ano oh, mattings pang exercise. Tapos comforter. Merong comforter. Ito, Sel oh.
Oo, pasing.
Sel, pang ano sa upuan oh. Oh, pag inupuan mo. Sel. Sa puwet ba?
Uy, andyan. Puro naman ay papa.
Ibibideo ko nga lang. So, ayan, may mga sapatos din dito guys. Ayan, ano. Ayan, may Nike.
Ito.
May mga Nike. Ito is, Sel, oh, sapatos mo. Oh. May uka-uka sa ilalim.
Ito nga.
So, ayan.
Ang ganda. Pero di ako makabili.
So, may mga sombrero din dito. Mga sapatos. Oh, pang bata. Ay, ito maganda to. Kaso maliit sa akin. Ay, Sel, Sel.
Ah.
Teka. May tsinelas, oh. Oh, maganda to. Suot mo.
Kunwari, ibigay mo to si bibigay mo sa
Oh, Sel, oh. Dali, suot mo. Nasaan na isa niyan? Hanapin natin.
tingin mo.
Wala yung isa.
Shot inang chinilas pa to.
Saan?
Chinilas pa ba to?
<laughs> Oh, yan mga guys, oh. Tambak-tambak pa dito. Ito yung mga sapatos, oh. Mga pang-forma. Matutulis. Marami. So ito.
Ito, Tito.
Sinulid to, oh.
Bago.
Guys, oh, pwede ito pang tahi sa mga...
Ito. Tito.
Ha?
Guys. May nakita akong laruan, guys, oh.
Ayan, laruan.
<laughs> Pang ano yan eh. <laughs> Sa ano ng kusina. <laughs> So, ayun guys. Marami ng guys, so may pampers oh. Sel.
Ito, pampers pa ba yan?
Pampers to. May mga pampers din guys. Tapos ano to?
Ang ginagawa ko, nag-share lang.
Ay, guys, ito oh, merong auto room sweeper oh. Panglinis to sa kwarto.
Ito pang tennis. Oh.
Tapos dito merong ano, cashier ano, guys. Open.
Open.
Ano yun, Sel?
Paano to? Hindi ko siya alam.
<laughs> Ayun guys, daming bola oh. Sa tennis oh.
Yeah, sa tennis.
So guys, ito mayroon si kasama tayo si ate. Ay, ito guys, oh.
Tubigan pa ba yan? Sobrang laki naman.
Pitchil. Pitchil. Hindi, ang nilalagay dito, mga drinking bottle oh. Oh.
Naghahanap ako.
So ito guys, merong drinking drinking.
Ito pwede kasi ito. Ito, pag magbebenta ka, ano kaya ito gawin?
Ito nilalagay dyan oh, parang ice box. Oh. Ano yan, Sel?
Ba yan?
Ano yung ginagawa mo?
Pakita mo sa kanila.
Ay, pang stitching. Parang ano, parang magtatahi ka ng ano, oh, tela oh. Ito pala yun guys. So, Sel, Sel, Sel.
Ano?
Oh, may nakuha ko.
Ah, dito sinturon.
Sinturon. <laughs> Sinturon.
Pangtali ito kapag nagketek.
So ayun guys, tayo uwi na at ito yung aming nabili.
Kunwari lang.
Ayan. Ni Giselle. So, thank you guys for supporting and sana hindi kayo magsawa sa pag-support sa aming magtito. Ayan. So dito lang po yan sa Lumil, Silang.
Papasukin lang natin.
Ayan. Along the highway lang, sa tabi lang ng kalsada. Yun guys. Thank you and bye-bye.